Bakit hindi pwedeng ipalit ang typical na diode sa fast recovery diode? Eh, pareho lang naman silang ginagamit sa rectification. Yup, tama kayo mga kaibigan. Parehong diode ang dalawang yan, pero magkaiba ang kanilang switching speed o bilis ng paglipat mula sa conduction state papunta sa blocking state.
What? Bro, what are you talking about, man?
Okay, so para mas lalo kayong maliwanagan, tingnan natin yung analogy ng isang diode. At kung napapansin nyo, pinapadaloy lamang ng diode yung kuryente sa iisang direksyon lamang. Kapag nagbago yung direksyon ng kuryente, mayroong kaunting sandali na kailangan bago ito tuluyang magsara. At ito yung tinatawag natin na reverse recovery time. Ang reverse recovery time ay ang sukatan ng bilis ng paglipat or switching ng isang diode. At ito po ay karaniwan naman nating makikita sa datasheets ng bawat diode. Tandaan po natin na mas maiksi ang reverse recovery time, mas mabilis ang isang diode. Halimbawa, tingnan na lang natin yung datasheets ng one N four zero zero seven at ito po ay isang typical na diode. At base sa kanyang datasheets, mayroon siya ng reverse recovery time na humigit kumulang two microseconds. Ibig sabihin, bago siya tuluyang magsara, may kaunting panahon na umaagos pa rin yung reverse current. Well, kung mababang frequency lang naman yung pinag-uusapan, gaya ng sixty hertz A C, wala namang magiging problema ang rectifier dito. Ngayon ay ikumpara naman natin ito sa isang fast recovery diode gaya ng U F four zero zero seven. Halos parehas lang yung voltage at current rating nila. Pero ang reverse recovery time nito ay nasa seventy-five nanoseconds lang. Di hamak na mas mabilis ito ng libo-libong beses kaysa sa one N four zero zero seven. Dahil dito, mas bagay siya sa mga high frequency circuit tulad ng mga switching power supply. Dahil nga sa mabilis yung kanyang reverse recovery time. At kung ipipilit mong gamitin ang typical na diode gaya ng one N four zero zero seven sa mga matataas na frequency or sa high frequency application, well, maaari itong magsanhi ng malaking power loss, overheating, at posibleng pagkasira ng components. Kaya lagi po nating tatandaan na bukod sa voltage at current rating, ang isa sa napakahalagang aspeto rin na dapat nating isaalang-alang sa pagpili ng diode ay ang kanyang switching speed. At yan yung rason kung bakit hindi natin pwedeng ipalit ang isang typical na diode sa fast recovery diode kapag ang pinag-uusapan ay high frequency application.
Pwede po kayo mag-iwan ng comment dyan sa comment section below. Huwag niyo rin kakalimutan ay hit ang like and subscribe. Pa-hit na rin po ako ng notification bell para maging updated kayo sa ating mga future upload. Muli, ako si Andrew the Electronics na nagsasabing, stay humble and Creative.